Normal lang po na magkaroon ng mga aftershock na magnitude six ang isang magnitude seven point four na lindol. So na-expect natin ang pinakamataas posible na aftershock dito sa event na to is mga magnitude six point four to six point six.
Oh.
So natural lang talaga, ma'am, na ang aftershock niya is malalakas compared dun sa mga aftershock ng mga magnitude five or magnitude six ang lindol.
Oo nga, parang ang sinasabi kanina lang daw mga um, ah, alas tres ng madaling araw eh, yung aftershock eh, na umabot ng six point seven.
Ah, yung sa event naman po nung kaninang three forty-nine A M, no, ma'am, ah, Cheryl, ah, tinitingnan natin kung yung event na to is different or iba yung source compared dun sa nangyaring seven point four na lindol.
Ah,
O, kasi nakita natin na yung magnitude ng lindol na yun is six point eight. So for now, ah, tinitingnan, oo, mas mataas siya compared dun sa ano.
mataas.
So tinitingnan natin kung ibang source ba na itong lindol na ito.
So, ay, posibleng hindi siya aftershock, kumbaga another earthquake.
Yun, isa yun sa mga senaryo na tinitingnan natin. No? So kinakalap pa natin yung mga information for, for now, since medyo mataas siya compared dun sa ina-expect natin na aftershock ng seven point four.
Mm. Mm-hmm.
Posible na iba yung source o iba itong lindol na ito. Hindi siya aftershock kumbaga nitong, ah, seven point four.
And so far po, um, yung kaninang latest na sinabi ay nasa mahigit one thousand five hundred na na aftershocks ang nararanasan.
Opo.
Hanggang kailan po ba posibleng maranasan pa yung mga aftershocks?
Yung as of the latest count natin, actually, uh, sa sobrang dami. Ngayon po, as of nine A M, meron na tayong count na recorded na one thousand, ah, one thousand seven hundred twenty-six aftershock. At yung plotted po o yung nakapag-release tayo na information is three hundred forty-eight.
Mm-hmm.
While eighteen po doon, eighteen pa lang doon sa mga information na yun is nare-report sa atin na felt o naramdaman ng tao. And so far, dito sa mga aftershocks na to, ang aftershocks ng isang magnitude seven point four, posible na ina-expect natin na magtatagal to ng mga ilang linggo pa. Pero yun nga, as the time goes by, sa mga susunod na araw, posible na mas konti na lang yung mga ma-record natin na lindol. At the same time, mas mabababa na.
Ano po yung sanhi nung magnitude seven point four na lindol, sir?
Ah. Ah, ang isa po sa source, ang source po na tinitingnan natin dito is paggalaw ng Philippine Trench. So, ah, dito sa left side. So, tectonic po yung source ng tiniting, para sa lindol nito.
Last November seventeen lang po lumindol sa General Santos City. Mayroon ho ba itong kinalaman dito sa mga bagong pagyanig?
Ah, yung na, nangyari pong lindol noong ah, November seventeen sa General Santos City ay iba po yung source nun sa source nitong ah, December two. So hindi po sila related at wala pong kinalaman yung nangyari lindol sa GenSan sa nangyari pong lindol dito sa Surigao del Sur.
Ano rin po ang naging basihan sa paglalabas ninyo ng tsunami warning matapos po itong magnitude seven point four na lindol noong Sabado?
Ah, may mga tinitingnan tayo na mga ah, in- ah, information katulad ng database na kung saan ah, by just ah, checking or ah, uh, titingnan lang natin yung magnitude tsaka yung depth location ng lindol, mabibigyan tayo ng posible na ah, tsunami height na mangyari dun sa area. So yun yung nagiging basis natin ng pag-release. Isa sa mga nagiging basis natin sa pag-release ng uh, tsunami warning. At the same time, may cut-off din tayo na pag ganitong kalakas na lindol at ganito kalalim, tinitingnan din natin yun. Also, may mga sea level stations tayo na nakadeploy sa uh, iba't ibang lugar. So, pag may na after na isang malakas na lindol, tapos may ma-record siya na uh, significant na pagbabago ng sea level, ginagamit din natin yung spaces para i, uh, mag-release ng tsunami warning.
Nauna na rin pong report na magnitude six point nine yung lindol. Ano ho yung dahilan bakit ho naitaas ito sa magnitude seven point four?
Hmm. Nagtataas po tayo ng uh, ng uh, magnitude kasi may mga dumadating pa ng information. So yung mga nakikita niyo na information for preliminary bulletin, especially yung mga earthquake information number one, uh, hindi pa po final yan. So hindi pa buo yung mga information na nakalap namin. So once na may mga makalap kami na information na bago, uh, mga computations, dun po natin ina-update yung information natin. Kasama po dun yung magnitude.